5:30 PM na?
CFO Today na!
Need a break? Manood ka ng CFO Today! Isang maalong hapon po sa inyong lahat mula dito sa CFO Interest Today. I'm NZ Cuyo. Bakit nga ba maalon? Well, pupuntahan natin ang isang lugar na kilala sa dami ng naggagandahang beaches, tourist destinations, and iba pang coastal areas na dinevelop para sa turismo. Titikman din natin ang isang dish na authentic at paborito ng mga mahilig sa water activities. Kayo po, mga ka-CFO Today, ano ba ang ideal outing experience ninyo? Yan ba yung kasama ang buong pamilya, mag-iihaw at mag-videoke sa cottage? O baka naman yung mga kasama ay mga kaibigan kung saan puno ng masasayang games ang outing sa beach? Ikwento niyo naman yan sa ating live chat at comment section as this episode brings us interesting stories. Dumayo muna tayo sa Iriga City, Camarines Sur, kung saan mapapasabi tayo ng I'm Here Today. Panoorin po natin ito!
Mula sa malakristal na dagat sa Caramoan, Nagsusum Falls and Blue Lagoon sa Balatan, Mount Asog sa Iriga City, Buhi Lake, sa Patitinan Beach naman tayo ngayon. Mula sa distrito ng Iriga City, Camarines Sur ay 55 kilometro ang lalakbayin natin patungo sa Patitinan Beach na matatagpuan sa Sangay, ang hilagang silangang bahagi ng probinsya ng Camarines Sur. Ang munisipalidad na ito ay binubuo ng 19 na mga barangay, kabilang ang Barangay Patitinan, kung saan matatagpuan ang dinarayong White Sand Beach. Kilala rin ang lugar na ito sa pagluluto ng masasarap na potahe, kabilang ang kanilang ipinagmamalaking Inagunan.
Hello po mga ka-Interest Today. Ako po pala si kapatid na Noemi Imperial mula sa Kapisanang Kadiwa. You can call me Ate Noemi. Andito po tayo ngayon sa Patitinan White Beach na kung saan matatagpuan sa Patitinan, Sangay, Camarines Sur.
Ako naman po pala ang kapatid na Gerald Lacoste mula po sa Kapisanang Kadiwa, and you can call me Kuya Gerald. At handa na po ba kayong alamin at kilalanin ang mayamang kultura at agrikultura na sakop ng distrito ng Iriga City, Camarines Sur?
Samahan niyo po kaming muli sa isang fun and exciting episode na Interest Today!
Interest Today!
I-welcome po natin ngayon ang ating guest po ngayon, Ate Noemi.
Welcome po. Maaari po ba kayo magpakilala?
Ako po si kapatid na Jaime Manigbas, nasa Kapisanang Buklod, Pangulong Diakono ng lokal. Ang itatampok po namin ngayon ay kung paano magluto ng masarap na putahe ng sangay dito sa Camarines Sur, ang inagunan. At narito po ako ngayon para i-share sa inyo kung paano magluto ng masarap na inagunan.
Maaari po ba kayo mag-share or ng tips kung paano nga po ba talaga gumawa ng masarap na inagunan?
Opo. Ito po yung isda, ihihiwain po natin to. Tapos, i-slice po natin to ng slanting. Ito po kahit 1.5 pulgada o 1 pulgada, pwede na po. Tapos po, kukuha tayo ng stick. Tutuhog po natin ng ganito para hindi maghiwa-hiwalay.
Ngayon po ay huhugasan na po natin. Pagkatapos na mahugasan natin, sasalang na po natin dito sa umuusok na ano, na apoy. <laughs> Para hindi po mabigla ang pagkakaluto, kailangan wala po itong apoy na malakas. Sa usok, usok lang po ang dapat lumuto sa kanya, saka yung init. Pagkatapos, lalagyan po natin ng taklob ng dahon para hindi siya makasingaw. Mga isang oras po ang tagal niya. Luto na po siya.
Kaya naman po sa mga viewers po natin dyan, tandaan nyo po yung mga tips and backgrounds na binigay po ni Kuya Jaime.
May trivia din po ako, Kuya Gerald, Ate Noemi.
Ano po yun, Kuya Jaime?
Alam niyo ba na ang inagunan dito sa Camarines Sur ay isang proseso ng pagpapausok ng isda para ma-preserve ito?
Oh, ayun naman po pala no, Ate Noemi. Mas lalong nakadagdag sa sarap yung smoky flavor at pagka-juicy ng isda na niluto ni Kuya Jaime.
Oo nga.
Kaya kumpara sa mga nakasanayan nating luto ng isda, di ba?
Oo.
Tara!
Charan!
Pwede nang tikman ang masarap na inagunan.
So thank you po kuya sa pag-share po sa amin ng inyong inagunan recipe.
Grabe, mukhang mapaparami ang kain ko nito, Kuya Gerald.
Wait lang Ate Noemi, kalmahan mo lang. <laughs> Di ba diet ka ngayon?
Well, cancel muna natin yung diet ngayon.
So, tara.
Ano pa hinahintay natin?
Tikman na natin.
Tikman natin to.
Tara.
Pwede naman natin kamayin.
Oo, pwede. Yeah.
Ang sarap! Grabe. Perfect na perfect, no?
Napaka-juicy.
Ang sarap.
Sarap, grabe.
Sarap.
Hindi lang masarap na dish ang inihain sa atin kanina, di ba Ate Noemi?
Tama, Kuya Gerald. Meron din siyang pa-history and trivia na i-share sa atin na mahalaga naman talagang malaman natin mga Bicolanos.
Ang Ate Noemi, tsaka alam mo kanina, hindi rin ako aware dun sa patrivia na ang kalimitang alam natin na tawag ay tinapa. So sa ating mga Bicolano pala ang tawag ay inagunan.
Oo, Kuya Gerald. Anyway, since andito tayo ngayon sa beach, tamang-tama yung gagawin nating activity. Handa ka na ba, Kuya Gerald?
May pa-challenge pa pala?
Oo naman, Kuya Gerald. Handa ka na ba?
Siyempre naman.
Meron tayo ngayon CFO Today Challenge. Ang magiging mechanics ng game natin, meron tayong 6 members na kung saan gagawin natin silang into two groups. Each team meron tatlong member na kung saan they going to fill the cup.
Excited na ako, Ate Noemi, dahil may makakasama tayong mga bagong guest. So, narito po sila. Tara, pasok po.
Hello po. Hello po.
So, ayan po, magpapakilala po muna tayo. Ate, mauna ka po.
Hi po mga ka-Interest Today! Ako po si kapatid na Liana, nagmula po sa Kapisanang Kadiwa.
Hello mga ka-Interest Today! Ako po si kapatid na Joy Ann mula po sa Kapisanang Kadiwa.
Hello po mga ka-Interest Today! Ako po ang kapatid na Armina Lacoste mula po sa Kapisanang Kadiwa.
What's up po mga ka-Interest Today? Ako po si kapatid na Kim Tricia Ramos mula po sa Kapisanang Kadiwa.
Hello mga ka-Interest! Ako po si kapatid na Mark mula po sa Kapisanang Kadiwa.
Hello po mga kapatid, ako po ang kapatid na JB mula po sa Kapisanang Kadiwa.
Ngayon nakilala na natin po silang lahat, hahatiin natin sila sa dalawang grupo.
Para mahati po natin sila sa dalawang grupo, magbabato-bato pick po ang kada dalawang tao by partners. So, magsisimula po tayo
Simulan po natin kay Ate Armina at kay Ate Kim.
kay Ate Armina at saka kay Ate Kim.
Sige po, bato-bato po kayo.
So,
Bato, bato, pick.
bato, bato.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Oh, ang panalo ay dito sa kanan at ang talo ay dito sa kaliwa.
Dito yung... Sige po, Ate.
At dahil nahati na natin sila sa dalawang grupo, Team A, ready na ba kayo? Ready na po!
Ready na!
Team B, ready na ba kayo?
Ready na!
Ready na! Ayan, ate, dahil ready na sila. Let the games begin!
Ready na ba kayo?
Ready na!
Let the game start. 1, 2,
2, 3, go!
go!
Ayaw ko na ako!
Hindi pa nagla. Bilis!
Dahan lang.
Wala na naman!
Oo. Dali.
Okay, laglag mo na, Ben! Hindi kami nagkabalik, Ben!
Dahan lang.
Yo, marami.
Dahan lang. Dali lang.
Sa sobrang bilis niya, wala nang tubig.
Dahan lang, dahan lang.
Yan, dahan-dahan lang.
Okay, yun. Oo, malapit na.
Malapit na mapuno to, Ate Noemi, oh.
Malapit na mapunta sa Team B. Malapit na.
Dead pa kayo na
Konti pa, konti pa.
Iba't yung ula mo!
Puno na, te. May panalo na, may panalo na.
May panalo na.
Ang gagaling ng mga guests natin, di ba, Ate Noemi?
Tama, Kuya Gerald. Talaga namang kitang-kita nag-enjoy sila sa ating challenge today.
Kaya wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Congratulations po sa Team B! Palakpakan po natin sila. At palakpakan din po natin ang Team A sapagkat lahat po tayo ay panalo sa pakikipagkaisa. Woo! So, Ate Armina, kamusta po yung ating challenge for today?
Yan, so nag-enjoy po kami ng sobra dito po sa ating segment.
Ikaw naman, Ate Kim, ano kayo masasabi mo po?
Sobrang saya po namin dahil kahit po nahirapan po kami sa pagsandok po ng tubig papunta po sa bus, sobrang saya dahil nakipagkaisa po.
So, salamat po sa inyo, mga kapatid.
Congratulations sa inyong lahat.
And that's it for us today mula po dito sa Iriga City, Camarines Sur.
Nawa na-enjoy nyo po ang dish at challenge na inhanda po namin ngayon. Muli, ako po si Ate Noemi.
At ako naman po si Kuya Gerald. Maraming salamat po, mga ka-Interest Today, sa pagsubaybay sa ating programa.
Salamat po sa mga ka-CFO Today natin dyan sa Iriga City, Camarines Sur. Talagang nag-enjoy kami hindi lang sa ipinasilip ninyong tourist destination at ipinatikim na local food, kundi maging sa masayang games na pwedeng pwede subukan kapag tayo ay nag-unwind sa beach. Sana po ay nakapagbigay kami sa inyo ng ideas kung paano makapag-relax kung medyo nai-stress na kayo sa work o sa school. Perfect po ito para makapag-recharge ika nga at magkaroon ng motivation sa araw-araw. Muli, ako po ang inyong Ate Enzy Cuyo. Before we go, batiin ko lang po sina Kuya Anthony, Kuya Chubby, Ate Kim. Magkita-kita po tayo dito sa next episode, dito lang sa CFO Interest Today.